Samantala, umaasa naman ang mga miyembro ng IIRC na makatutulong ang report ng investigating team ng DOJ sa Hong Kong base sa nakuha nilang testimonya mula sa mga nakaligtas sa insidente. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Bukas darating na ang investigating team ng DOJ galing Hong Kong na makakatulong sa pag-iimbestiga sa hostage crisis. Dala na ng RP investigating team ang mga nakalap na testimonya ng mga nakaligtas na Hong Kong national sa nangyaring hostage crisis. Gayunman, hindi pa rin matiyak ni Justice Secretary Leila de Lima kung makatutulong ang testimonya ng mga survivor dahil baka umano nasa state of shock pa ang mga ito, gaya ng driver ng bus na si Alberto Lubang. Inihalimbawa ni De Lima ang umano'y pagmumura ng hostage taker na si Rolando Mendoza na ayon kay Lubang ay hindi niya narinig kahit nasa pagitan lamang siya ng suspect at ng negotiator.
Repeatedly, we asked him, you heard him, wala daw siyang natandaan na mura, nagmumura. Kung nagmumura, dapat natatandaan yun.
Pagdating din sa ballistic examination, nagpatulong na ang pamahalaan sa Hong Kong authorities dahil maaari umanong abutin ng isang buwan bago mailabas ng PNP ang resulta. Subalit kung tutulungan ito ng Hong Kong, 1 hanggang 2 araw lamang ay maaari na umanong malaman ang resulta ng pagsusuri. Samantala, sa executive session na lang isasalang ng komite ang babaeng naghatid kay Captain Mendoza noong August 23 sa Intramuros.
She's worried dahil dun nga sa mga nababalita. So we respect her privacy. Baka daw pagpiestahan niyo.
Nilinaw naman ng kalihim na hindi sila nakatuon lang sa mga testimonya dahil titignan din ng komite ang mga dokumentong nakalap sa investigasyon. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.